Hello! Andito na tayo sa manukan natin. Maraming mga itik sa ibaba. Pasok na tayo! Hi guys! Hello! Uy! Uy, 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 uy. Okay. Yan, mga maliliit naman po sila. Welcome po sa Lola Farming. Backyard lang po ito. Maliliit lang po yung mga alaga ko. Ngayon po, pag-uusapan natin kung bakit nababansot po yung mga alaga nating mga manok. Number one po is yung pakain. Sana isang brand lang po hanggang ma-harvest sila. Huwag tayong palit na palit. Number two naman po siguro is yung weather. Kasi pag yung weather kasi yung malamig, tas biglang umiinit. Yan din po ang isang dahilan kung bakit po nababansot po sila. Kasi pag malamigan sila is yan po, hindi na sila kumakain at may minsan din po nagkakasakit na din sila. Yung para bang not feeling well na din sila, yung ayaw na nilang kumain pag ganyan po ang weather. Tapos iba may sipon, ganyan, ganun po. Tapos yung pangatlo naman po is yung mga tubigan natin. Dapat po panatilihin natin malay-, malinis po at saka fresh po yung mga tubig nila. Kasi para iwas tayo bansot. Yan. Tas nang, yung pang-apat po na mga katips po, based for my experience lang po, is yung pag overcrowded sila. Nakikita natin ngayon po is may nakaharang po, may nakaharang po na partition yung kulungan ko. Kasi po, inihiwalay ko sila, pag hinihiwalay ko sila, hinihiwalay ko yung mga malal-, malalaki at saka maliliit na mga alaga nating mga manok. Para naman po yung mga mali-, ma-, yung mga bansot po is makahabol po sila sa paglaki hanggang po ma-harvest po sila. Yan po, kasi pag magsiksikan sila at saka overcrowded na po sila, eh, yan na po ang cause bakit hindi sila lumalaki at saka bansot na bansot po sila. Kaya ganun po. It's my experience lang po. Happy watching po. Hanggang sa susunod po. Sana may natutunan po kayo sa vlog ko. Bye-bye po. Signing off. God bless all.